Lahat po tayo rito ay may pangarap. Amen? Lahat po tayo rito gusto natin ang mangyari sa buhay natin ay maganda. Amen? Di po ba kayo nagtatanong minsan na nagtataka, bakit ba minsan you have these potentials and yet, pag dumating yung mga pangarap mo, mga kapatid, is mayroon pong parang pagbagal and slow down. And this week, the Lord revealed to me and the Lord just, mga kapatid, free me from the concept na akala ko kaya mabagal ang mga bagay na nangyayari sa buhay ko dahil may mga bagay akong hindi inaayos sa buhay ko. And then I found out it's not the what, it's the who. There is someone who is slowing your process. And let me give you a good news. And to some of you may probably it's a bad news. That someone who is slowing you in your process and in your progress, it is actually God. The question is, why? Why God is slowing us down sometimes? Minsan, kailangan pabayaan ng Diyos magkasakit ka para matuto kang tumingala. Minsan, kinakailangan ng Diyos mawalan ka para maintindihan mo na ang Diyos lang ang pwedeng mag-supply ng iyong pangangailangan. Minsan, kailangan magkaroon ka ng sakit upang maintindihan mo na my God is Jehovah that, that heals. Siya ang Diyos na nagpapagaling. Pinababayaan ng Diyos mangyari sa iyo ito. Bakit? Upang maintindihan natin na merong mas mataas sa atin at iyan ay ang ating Panginoon.